Hello guys, magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo lahat. Siyempre, papalakad kami ngayon, mag-grocery kami kasi wala na kaming pagkain. Wala na makain ng aking mga junakis. Punta kami ng grocery. Sama kayo sa akin. Kasama ko kayo doon sa pinamimilhan namin. Yung mga binibilhan namin ng aming mangunguya. <laughs> Diyos mio. Diyos mio, Marimar, mangunguya. <laughs> Oh my God. Wala nang laman yung aming ano. Wala nang laman yung aming fridge.
Tingnan mo yan, ba't humarang dyan?
Walang madukot.
It's 90 minutes of non-stop relaxing favorites for your workday. 96.5 The Breeze.
Alright, alright. Let's go. Let's go, mga Waray Tundra. Sama ko yung aking commander. Aming ano, chief of staff. Ako ay ano lang eh, Chief Admiral. <laughs> Boset! Diyos mio, Marimar. Chief Admiral. <laughs> Holy crap. Punta na nga grocery. We were on our way going to grocery, buddy. Mga Waray Tundra. Mga Waray Tundra dyan. Just samahan nyo lang po ako at papakita ko po sa inyo kung ano yung
Saan ka namimili?
Mga kinakain namin sa araw-araw.
Basic. Parang ano din lang, ordinaryong mga kinakain ng ordinaryong mga tao na kagaya natin, kagaya ko.
Eh, madilim.
Sus Maria.
Madilim.
Parang ka rin si Pia, Bimadel. <laughs> Nabulong pa.
Eh, parang
Hage, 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 hage.
parang against the light ba?
Nyakon kuan. Tagakuha hin video na bulong pa.
Dapat magbibisaya ka din.
My God. Maupay nga kulop. Maupay nga gab-i, maupay nga kulop, maupay nga aga. Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga. In Tagalog. Bibiyahe pa rin kami. Nandito pa rin kami sa daan. Tama yung daan. Tama yung daan. Dito pa rin kami nagbibiyahe. It takes, I think, ano, mga 15 minutes drive. Galing doon sa lugar namin, sa bahay. Galing sa bahay, papunta rito sa pinaka anuhan, mga bilihan ba? Kasi nakabukod dito ang bilihan eh. Hindi ka makakabili sa mga tabi-tabi lang na ano sa atin. Talagang sasadyain mo siya. At saka ang kagandahan dito, wala sa ano, wala mismo sa downtown ang bilihan kasi kung ilalagay nila sa downtown, traffic ang mangyayari. Nilalagay nila, nilalabas nila sa ano, nilalabas nila sa downtown para iwas traffic. Ganun, maganda yung sistema. Sa atin naman, wala naman, di naman sa pag-ano sa atin. Ginagawa ng mga developer, yung mga mayayaman, doon sa maraming tao kung saan siksika na, doon maglalagay pa ng mga mall. Lalong magsisikip ang traffic, siyempre. Diba? Siyempre, talagang magsisikip ang traffic, diba? Yan ang pagkakaiba dito. Change lane ako. Nag-change lane lang ako. Nag-change lane. Siyempre, magpo-focus ako muna sa pagdadrive, ha? Mahirap magsalita ng magsalita nang di ka nakapokus sa pagdadrive. Nako, Diyos ko. Diyos mio, seryo. Talaga naman. Ang insurance. Nako po, Diyos mio, seryo. Kakainin ang sweldo mo sa insurance pagka nagkaroon ka ng incident dito.
Pagka na-involve ka sa car collision, patay ka ngayon sa insurance. Kaya dapat focus habang gumagawa tayo ng video. Magpo-focus ka sa pagdadrive. Right, syempre, nandito na kami. Nandito na po kami sa grocery. Nakarating na kami. Dito kami sa Costco. Dito kami sa Costco. Alright. See you later. Mamaya na lang po ulit. Dito po kami sa loob ng Costco, mga ka-Waray Tundra. Tingin-tingin. Tingin lang. Ano nga? TV. Ano ba yung ano rito? 75 inches. Oh, mura lang ng TV, oh. Hisense. 594. Ilang inches yan? 65 inches. 594. Lang natawag yung aking ano, ship commander.
Yan, pauwi na kami. Katatapos lang namin magbayad.
Nahimatay si Mrs.
Nako po. Ubos ang pinagputahan namin. Meron pa kaming checkpoint na dadaanan.
Ayan na.
Hi!
Yeah.
<laughs>
Oh, now I'm on it. Oh no.
He's trying to vlog his
I'm good, how are you?
Okay.
Alright, thank you.
You welcome.
Have a good day.
You too.
Alright. Alabas na kami ng Costco. Right. Kami sa labas. Mainit. Costco.
Pamilya niya.
Hanapin namin yung aming sasakyan para maikarga na itong pinamili namin. Ayan, kami sa parking. Oh, ito. Ito yung sasakyan natin. Alright. Yan. Diyan namin isasakay itong pinamili namin. Right. Kaya lang, i-diskarga ko lang to. Mamaya na lang uli. Abay na. Mamaya na lang uli. Pag na karga na namin yung mga pinamili namin. Oh, yan. Ikarga na namin. Karga na namin doon sa sasakyan. Ito siya. Pinamalingki. Right. Siyempre ngayon ay karga na. Anong gagawin natin? Uwi na tayo! Oh my God. Ang aming pinagputahan, naubos na. <laughs> Diba? Yan talaga buhay. Ay, salamat. Buhay ko nga naman. Andito na kami, nakarating na kami ng bahay. Diyos ko. Seryo. Ay, Sos Maria, seryo. Ha? Ang buhay ko naman ngayon ay magdidiskarga. Oh my God. Pagkatapos maggrocery. Diyos mio, seryo. Right. Hakot naman ngayon. Hakot ng pinamili. Diba?
Alright. Na. Tapos. Okay na, naipasok na lahat yung aming pinamili. Ay, salamat, nakarating na ng bahay. Siguro makakapagpahinga na ako. O siya. Tapusin ko na rito yung aming vlog. Ha, maraming salamat sa inyong panonood. Sana po'y nasa maayos kayong lahat. Safe. Always be safe, mga ka Waray Tundra. Maraming maraming salamat. Alright, bye-bye.